So, what's up guys? Aljune here. Pag-uusapan na naman natin ang mundo ng basketball. Most likely, Pinoy basketball. So, in-announce na ni Kume Marshall, di ba? Parang this week lang yun eh, this past few weeks, na aalisin niya ng Slamdunk Contest. Kesyo wala, puro injured daw yung mga sasali sa Slamdunk Contest, di ba? Eh, bakit naglalaro naman si ano ngayon ah? Tyrus Hill, isa sa mga sumali last year. Okay naman siya, di ba? So, yun nga, parang feeling ko dahil nga siguro sa effect nung nangyari ngayon sa NBA na hindi masyadong maganda yung comments about sa Slamdunk Contest. Ako, napanood ko yun, hindi rin ako masyado natawa eh. Hindi rin ako masyado natawa. So, for me lang, sa akin lang is tama. Tama lang na tinanggal yung Slamdunk Contest sa PBA. At ito mga reasons ko. Kasi nga, dahil tayo naman, nag-aano lang naman tayo sa ano eh, sa NBA. Kumbaga, gumagaya lang tayo doon kung ano nakikita natin, di ba? Kasi yun naman yung mga idol. Yun ang standard talaga. So, nakikita natin ngayon sa NBA na parang ang hirap na magpano eh. Ang hirap ng gumawa ng bagong dunks kasi halos <laughs> lahat nagawa na, di ba? So, medyo nahihirapan na. Katulad no si Maclang, di ba? Hindi naman siya player ngayon sa ano eh, sa pangalan nito. Sa G League siya ngayon, di ba? Hindi naman siya, sa alam ko nasa G League siya, hindi siya ngayon naglalaro sa roster ng Philadelphia 76ers. Yun na nga. So, isipin mo, di ba? Ang daming NBA player doon, pero tinatalo sila ng player sa G League, di ba? Parang medyo ano lang yun. Siguro off lang para sa akin na. For my opinion lang naman. So, yun na nga. Kaya nga siguro din, kasi naman, yun na, nahihirapan na nga gumawa ng dunks na spectacular, na maganda na solid yung mga player sa NBA. So, paano pa tayo mga Pinoy? Paano pa tayo mga Asian countries na paano tayo pagpapa-wow effect, di ba? Kasi kung gawin natin naman yung mga dunks na ginagawa sa NBA, sasabihin ng iba, "Sus, napanood ko na yan kay Vince Carter. Napanood ko na yan kay Blake Griffin. Kumbaga, ginaya nyo lang eh."
So para sa akin, tama lang kasi ang hirap na eh, tumataas yung standard kasi nga paganda na na paganda yung mga dunks eh. Kumbaga nauubos na yung ano eh, nawawala na ng creativity, ganyan. So para sa akin, tama lang na tinanggal yung Slam Dunk Contest kasi katulad ng mga comments sila KG Canaleta, nila Rico Mayhofer, na sinabi nila bakit daw hindi kumuha na lang ng mga player sa ano, MPBL, sa PSL, kung sino man yung mga magaling na dunkers na not in PBA. Ayun na yung ano dun eh. Wala sila sa PBA. Ba't mo kukunin sila? Kasi yung PBA All-Star na yan, yung All-Star Week na yan, is for PBA players. Ba't ka kukuha ng mga hindi player ng PBA? Eh, yung NBA All-Star, medyo maintindihan mo pa na kumuha sila sa G League kasi NBA G League naman yung mga yan. Kumbaga, mga ano, associated pa rin sila with NBA. Eh, yung mga players ng mga sa G, sa MPBL, 'di ba? Kumbaga, ano yun eh, para sa PBA is, sabihin na natin is kalaban sa viewership, sa fans, 'di ba? Kumbaga, yung iba, syempre, ayaw na manood ng PBA dahil nga may MPBL, meron mga ganun. May mga ganun fans dahil sa MPBL, medyo nabawasan, 'di ba? Mga ganun. Pero syempre, PBA pa rin talaga pinakapapanoorin ng Pinoy. Pero yun na nga, <clears throat> para sa akin, tama lang na inalis yung dunk contest. Kasi isipin mo, ako rin naman eh, nung nanonood ako ng NBA All-Star, o Slam Dunk Contest pala, is naiinis din ako sa judging. Isipin mo ah, yung mga, sa, parang hirap kumuha ng credible na judge eh. So mga kinuha nila, di ba? Mga dating players na dating may relevant sa Indiana. Di ba pwedeng kunin mo yung mga dating ano, Slam Dunk Contest winner, di ba? Parang sila dapat yung ano eh. Sila dapat yung tawag dito judge para sa ganun. Tsaka naiinis din ako kasi hindi ba pwede maging perfect yung isang dunk pagka third attempt na or pang second attempt na? Isipin mo, ginawa mo yung pinakamagandang dunk sa buong mundo, pero second attempt, dahil doon hindi mo ipa-perfect, di ba? Yung score mo. Eh, yun yung pinakamagandang dunk sa lahat eh. Kaya medyo yun nga, may issue sa ganun. Ang hirap din maging judge sa ganyan. Kaya din nakakainis din manood, di ba? Di ba? Ang dami na nagagalit. Sabi mo, tao nagalit kay D-Wade, eh, idol yun. Kumbaga, nag-judge siya lang isang beses na ganito, wala na, nagkaroon na siya ng marka na parang, di na, parang pangit mag-judge, ganun. Parang, naging meme eh. Naging meme bigla si D-Wade eh, dahil doon. So, para sa akin, Tama lang. Pero para sa akin din, pangit din yung ano eh, yung ginawa nila, yung guard at center, big man at guards na 3-point shootout. <clears throat> Kasi nakita mo naman sa NBA na naglaban ni Damian Lillard sila Towns. 'Di ba? Anong pinagkaiba nun? Sana naging creative sila. Sana nag-isip sila ng kakaiba. Like, di ba siguro kakaiba? Bakit gayahin mo na yung sa ano, yung sa NBA, yung celebrity. Celebrity, ganyan, di ba? Pwede mong, ano, gawin mo. Celebrity All-Star Game, di ba? Sama mo na na YouTuber, ganyan. Yung para madaming manood din kasi mahahatak mo yung fans ng mga influencers na to, ng mga celebrities na to manood ng PBA. Kumbaga, makakakuha ka ng new crowds. Kumbaga, yung mga hindi masyadong nanood ng PBA, baka mamaya, uy, okay pala tong PBA, panoorin ko nga. 'Di ba? Yung mga casual na hindi nanonood ng basketball, mamaya magustuhan nila. Pwede mangyari, ano, celebrities versus influencers or celebrities versus veterans, yung mga ano, veterano all ano, mga kahit yung PBA Moto Club, di ba? Isipin mo, pwede mo sama PBA Moto Club versus Celebrity All-Star Game, di ba? Mas yun, mas nakaka-exciting yun, hindi yung ano, merong ano, pang center na 3-point shootout or point guard na 3-point shootout, mga guards, di ba? Mas okay yung Celebrity All-Star kasi nga, yun nga, makahatak na kakaibang crowd na eh. Yung mga mas magulat sila na okay pala yung PBA. May mga siguro mapopogian sila <laughs> sa players, di ba? <laughs> Basta mga ganun, gets nyo naman ah. Tama lang sa akin na inalis lang yung slam dunk contest sa PBA. For me ah. Kung di mo naman kung ang standards din naman is, yun nga, parang baka mamaya alisin na nga sa ano yun eh, sa NBA slam dunk contest eh. Feel ko ah, baka alisan na nila yon kung wala din namang, kung ganun din naman resulta katulad nung last year ah. Ay, this year lang pala, yung this year na slam dunk contest. Kung ganun lang, nakakawala na ng hype manood ng ano eh, NBA Slam Dunk Contest actually. So, what more sa PBA Slam Dunk, 'di ba? Paano mabibigyan na attention na panonood natin yung Slam Dunk Contest? Okay, may nagsabi din na no, Okay, injured yung mga dati, yung champion ng slam dunk contest sa PBA. So, madami naman daw players doon na marunong mag-dunk. Marunong mag-top board, 'di ba? Mga ganun. Tara. No ba? Okay, sige, marunong sila mag-dunk, pero ang ano kasi, ang purpose sa slam dunk contest is pagalingan mag-dunk. Eh kung panonoodin mo mag-dunk, eh manonood na lang ako na YouTube, manonood na lang NBA. Kung marunong lang siya mag-dunk talaga na straight na gano'n, na hindi ka gagawa ng mga kakaibang parang ano dito, athletic move na solid, di ba? Bakit pa ako manonood ng slam dunk contest para mag-dunk lang siya ng straight na ano, walang exciting, walang kakaiba. So, para sa akin yun. Dapat nga, for me, tanggalin na yung slam dunk contest sa PBA. Kayo guys, kung may comment kayo, ay, comment section, yan lang naman. <laughs> So, thank you guys. Like, comment, share, subscribe. Thank you for watching.